Good morning mga ka buenas. For today's video is ano, punta tayo ng ano, U E R M sa Recto. Punta yung kapatid ng boss ko. Kaya saglit lang, ikot lang kami. Sana walang traffic.
Here, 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 got it. Oh, bata. Ay, may kasama naman malaki pala.
Hmm, nahuli ko yung malaki sa kanila.
Ah, ano, ano?
Nahuli.
Nahuli.
Tapos siya mauna eh.
Oo, oo, oo. Doon siya sa kabila, yung kung saan na doon ang kotse. Kasama niyo si Albert kahapon, simbahan? Hindi.
Hindi te.
Ah, tinanong ko nga ba kapatid ko, sabi niya, sila lang dalawa. Eh, nandun si Albert.
Hmm.
Ay, hindi ko nakita.
Tulog, tul tulog yung kasi panggabi.
Ah, ang gara ni ano, ni Rafi.
<laughs>
Hindi ko matakot ano. Hindi ko makilala.
Hindi, na, nakita ko lang kayo doon kani anong ano, taga sa diyan pala kayo dalawa.
Oo. Oo. Uh, usually, nagsisikap ba kami four. Eh, na, nakalimutan ko yung oras.
Hmm.
Tama-tama naman si Martin.
Eh, at nineteen fifty-one to seventy, twenty years, ang lolo nagtuturo dito. Bata pa siya. Tapos, ano, gusto pa niya ng load. Hindi naman siya binibigyan. Kasi lumalaki na nga kami. Ano, ganyan. Finally, graduate na ako. Eh, nag-retire na siya. Pero there was a time, binibigyan pa siya ng loan. Sabi, hindi na raw niya kailangan. <laughs> Kawawa naman, ano? Can you imagine a young one? Yeah, this is it right here. Ano, bababa, bababa na kami,
Mm-hmm. Sige. Ikot lang ako, no? Sige.
Ah, sige.
Dito kami mga kabuenas sa ano. Andito lang kami mga kabuenas. Andito na kami ngayon sa Recto mga kabuenas. Karating na rin namin. Ikot-ikot lang ako. Siguro mga ano lang, mga twenty minutes. Alis na rin kaagad. Maraming salamat mga kabuenas. Tumawag na mga kabuenas. Sunduin ko na. Uwi na kami. Tapos na daw sila. Uwi na. Saglit lang.
Maraming salamat mga kabuenas. Good afternoon mga kabuenas. Tagalan dahil nagpahatid pa sa ano? Nagpahatid pa sa Green Hills yung kapatid ng boss ko at yung anak. Doon sila kakain. Ako uwi ako sa bayan ko kakain. Dito na ako ngayon sa Wilson. Wilson. Nasa Wilson na ako. Dala ko malaki yung van buhat ng ano yung mobilyo kasi yung Honda. Color coding. Ito kasi walang coding-coding to. Kahit anong araw pwede. Walang problema to sa coding kahit saan magpunta ito. Walang coding-coding. Maraming salamat mga kabuenas.